Ang muling pagkikita ng mag-ama sa Los Angeles, California. Napaka-cute nila. Smile at todo si Daddy Paulo sa kanyang anak. At syempre ang kanyang Tita Kimmy ay napaka-happy din. Thankful na lang nariyan din si L J para samahan kahit papaano magkita ang mag-ama. Samantala, muling pinuri at ibinalita sa Pilipinas ang ilang kaganapan sa L A na kung saan bumisita sa mga block screening ang KimPau. Hindi rin talaga nagpahuli team abroad sa pagbibigay ng suporta kahit busy sila sa kanilang trabaho. Naglaan ng oras para mapanood ang pinaghirapan nila. Day three na ngayon at non-stop pa rin ang mga positive comments at nag-uumapaw na papuri. Ayon sa kanila, I was there kanina sa first showing ng movie sa Cinemark. Ang ganda ni Kim at gwapo ni Pao. They look so good together. Sulit binayad. Sa may meet and greet, ang dami nilang napasaya lalo sa mga senior citizens. Ang bait nila sa amin. Love them both. Congrats on your very successful movie next piece. Ayon pa sa ibinahaging komento, nandyan ako kanina sa first screening and meet and greet. Ramdam mo talaga ang care and sweetness ni Pao kay Kimmy. Kaya kinikilig kami lahat at panatag. Lalo ang mga hair hearts na mga mamish at lolas, pati ates and kuyas. All age present. Anong singin niyo sa panibagong update na ito?